Teka, ang dami niyo sinasabi.
Oh, ano yung sinasabi?
Teka! Teka lang! Naboboring ako.
Anong gagawin?
I'm so bored. Ang dami na natin.
Kaya nga eh.
Wala nang pulutan. Oh, kung sino ba naman maboboring? Di nga ako umiinom. Wala pang pulutan. Ang dami natin dito.
Oh.
Dami natin. Di ba? Apakadami natin. Tingnan nyo naman yung pulutan nyo.
Yan na yung pulutan.
Ito, oo. Ito.
Puro chichirya. That's not healthy, you know? Hindi healthy yan. Anong tawag doon yung mga namumulutan lang? Anong tawag doon?
Ay, kung
Pulutan.
Kung Fu.
pumulutan.
Ako yun.
Ah.
Sana kayo rin. <laughs> May mga kaibigan ba kayo Kung Fu?
Gagawin natin.
Pupunta tayo sa isang lugar na hindi boring.
Saan yun?
Saan? Saan?
Halika, sumama kayo lahat sa akin. Dali, tayo! Tayo!
Di ba enough to?
Tayo!
Grabe namang gulat si Idol.
Tayo!
Nabibigla ka eh. Huwag naman nabibigla.
Alam nyo, ang kasabihan, pagkabiglaan natutuloy. O, di ba?
Hawak-hawak niya pa yun.
O, tingnan mo, kagustuhan niyang umalis. Hawak pa niya pa.
Oo, syempre, bawal maiwan.
Siguraduhin mo sa pupuntahan natin, hawak mo pa rin yan, ha?
Baka walang alak dun eh.
<laughs> O, tara na, ako ni may susi ng kotse.
Dalhin mo yan.
Asa yung susi ng kotse? Tingnan mo, ayaw daw nila. Pero nauna na sila sa sasakyan. Huy!
Oh.
Upo kayo ng upo. Asa yung driver nyo?
Inaantay ka namin.
Ang galing, no?
Tagal mo ha.
Sabi mo di ba aalis?
Ready? Ready?
Kala ko
Di ba ikaw nag-aaya?
Go, let's go.
ayaw nyo!
Let's go.
Kala ko naman.
Ha? Kala ko ayaw nyo!
Excited na kami.
Di ba excited kami?
Oo. Kahit di namin alam kung saan.
Nagkasya kayo?
Kasya at kinaya.
Yes! Lang, saan ba tayo pupunta?
Kasya at kinaya.
Ginusto nyo to, ha? Upo lang kayo dyan. Teka, sandali.
Saan tayo pupunta?
Wala nang magtatanong. Dadalhin ko kayo sa may pinakamasarap na kainan. Dito sa Secret. Sit back and relax.
Relax. Lock yourself.
Sama kasi kayo ng sama. Sabi ko sa inyo, pagka ako ang kasama nyo, huwag kayo sama ng sama.
Saan na PowerPoint
Buti na lang walang airport dito. Dito.
Alam mo.
Diyan, nung na-airport, umiyak eh.
Okay, go.
Kasi kung may airport dito, sa airport ko kayo dadalhin lahat.
Anong oras na ba?
Ah, 11:38 p.m.
Saan tayo pupunta?
<laughs> Sabi nyo nga uwi na kayo 10:30 eh.
Oo nga, alam ko 10:30. Bakit parang 11:30 may pupuntahan pala?
Alam nyo lang yun, pero iba yung alam ko. Nandito tayo ngayon sa Dagupan!
Game, game.
Parang ikaw lang yung natuwa.
Parang walang natawa sa sinabi mo.
Parang ikaw lang natuwa.
Ang layo na narating natin. Sino nagsabing boring ang Dagupan? Tignan nyo naman, oh. Ang daming ano, pwedeng makainan na. Parang ka nasa Tondo. Oh, di ba? Hello po!
May hinintay lang kami, te. Ikot kami ulit. Thank you. Bye. Love you too.
Malakas pala talaga siya, no?
Hello po. Hello po. Magandang gabi po. Hello po.
Sa iba na si Papa. Hello po.
Magandang umaga. Ay, ito, to.
Thank you, Idol Moto. Isa-isa lang po. Isa-isa, isa lang.
Bibigyan ko isa, ate. To.
Gusto ko lang kumain. Saan po masarap yung pigar-pigar? Dito? Saan na tayo?
Open nga, picture mo kami.
Oh, kaway-kaway muna, dali.
Shout out! Dagupan! Ang saya pala dito sa Dagupan eh, no?
Naman, may picture.
Napakasaya dito. Ano? Ready na kayo? Parang ano lungkot naman ang mga mukha nyo?
Kasi akala ko naman malapit lang.
Dito mo pala kami dinala.
Thank you.
Malapit lang naman.
Nakatulong na kami sa biyahe.
Thank you nga eh.
Andito tayo ngayon sa Dagupan!
Dagupan! Check!
Ano oras na?
Alas 12 ng madaling araw.
12:30. Oh, sino nagsabing boring ang Dagupan? Eh, alas 12 ng madaling araw, ang dami mo makakainan, no? Oh.
Dami, ang daming tao dito.
Ang daming tao. Ang daming tao. Ang daming kainan. So ngayon, kakain tayo ng Pigar Pigar!
Pigar Pigar!
Let's go! Ay, sige po.
<laughs>
Po, hello po. So balita ko masarap daw ang Pigar Pigar dito sa may Galvan. Tama ba?
Galvan.
Galvan. So ngayon, subukan natin yung Pigar Pigar at Kaliskes dito sa Dagupan. Tara. So eto na nga. Eto na yung kalabaw. Eto na yung ginagawang Pigar Pigar. So straight from here, ayan, bagong katay daw to. Tapos, luluto nila, gagawin nilang Pigar Pigar. Pero nagtataka kasi ako, bakit tinawag na Pigar Pigar? Bakit po ba Pigar Pigar?
Kasi pag niluluto po tsaka ini-slice, binabaliktad-baliktad. Kasi yung Pangasinan po ng pigar-pigar, ay Tagalog ng pigar-pigar, baliktad-baliktad.
Ah, okay. So, pag niluluto pala siya, binabalik-baliktad siya. Tapos, yung Tagalog ng Pigar-Pigar, baliktad-baliktad.
Binabalik.
Ah, kaya siya tinawag na Pigar-Pigar. Kasi, yung mostly, yung mga kumakain ng Pigar-Pigar, alam lang nila na Pigar-Pigar, pero hindi nila alam yung meaning ng Pigar-Pigar. Yung pala yon, baliktad-baliktad. So tara, tikman natin yung Pigar-Pigar dito sa Galvan, Dagupan. Let's go. Tingnan nyo naman mga idol, may mga idol din tayo dito sa Dagupan. Time check, 12:30 a.m. Madaling araw na, pero ang dami pa rin mga idol na kumakain. Grabe, no? Sino nagsabing boring ang Dagupan? Ang saya kaya, di ba?
Sarap ng sausaw ng medyas.
Oh, di talaga, idol.
Baka talaga magaya.
Ano ba naman?
Gusto ko yun yung aya mo eh.
Yung mga aya ko, hindi kayo mapapahamak.
Yung ayaw mo na malalapit, sobrang lapit ah.
Diba? Sarap na sarap kayo. Ay, sorry.
Ay, Diba?
Diba? Ganun kasarap.
Tumalsik.
Eto na. Eto na ang pinaka pinuntahan natin dito sa Dagupan, ang Pigar Pigar. Di ba taga dito kayo sa Urdaneta?
Wow.
Alam nyo ba meaning ng Pigar Pigar?
Ano? Hindi ko alam.
Ay, hindi nyo alam.
Hindi.
O ikaw, ano Hindi ko
Hindi ko alam.
Ano?
alam.
Ano?
Seryoso?
Hindi.
Hindi nyo alam?
Pinigar? Pigar?
Ay, ano ba yan?
Pinigar-pigar.
Hindi nyo alam.
Pinigar, pigar.
Ano yun?
Ano ba? Ano nga?
Baliktad, baliktad. Kasi habang niluluto daw siya, binabali-baliktad siya. So, yun yung Tagalog ng pigar-pigar.
Ah, okay.
Baliktad, baliktad. Tikman natin to.
Pigar.
Legit, mainit-init pa.
Ako din.
Tingnan mo, taga rito sila, hindi nila alam kung anong meaning ng pigar-pigar.
Ilang taon na ako pero ngayon ko lang nalaman.
So ngayon, may bago tayong kaalaman. Ang pigar-pigar ay baliktad, baliktad. So ngayon, magbabaliktarin nyo yung mga damit nyo kasi naligaw kayo dito sa Dagupan.
Ah. Baka maligaw tayo mamaya. <laughs>
Let's go! Kain tayo pigar-pigar! Sarap! Sarap! Sarap na sarap kayo ah!
Ubus namin eh.
Ang linis ah!
Ay, wow! Sobrang sarap. Kinis ah!
Sarap! Sulit ang budol, no?
Grabe oh. Kinis oh.
Sulit ang budol!
Hindi masarap.
With sebo.
Tagdalawang.
With sebo.
Oh, guys! Wala daw GCash.
Ha?
So, ako'y mauna na.
Hoy, huwag mo kami iwanan dito.
Yes na lang kami, pwede?
Bakit?
Di ba ikaw nag-aya sa amin dito?
Ako na nag-aya. Ako pa rin magbabayad.
Wala kami pabayad. Ito lang pera ko, oh. Anong pera nyo?
Ako na yung nag-aya. Idol, ano? Ay, picture. Wala po kaming pambayad. Baka pwede po makibayad. <laughs>
Kuya, baka meron ka dyan.
<laughs>